Good morning guys. Yan. Dito tayo. Lalakad. Ako'y pipick up ng product natin. Barley. Ayan. Lalakad. Medyo mainit. Pick upin ko dito sa Cavite natin. Habibi ko. At may natira pa akong product. At may order po. Yes, naglalakad ang init. Sasamba rin po tayo. Kailangan po natin yun. Sa ating buhay. Ingat-ingat po kayo lagi. Sige po. Update na lang po mamaya ulit. Bye-bye. Guys, dito tayo sa MTR. Ano muna tayo. Tokens dito. Guys. Tayo ay kukuha ng tokens. Walang laman yung aking ATM. Guys, bye-bye. Muna. Maya ulit.
前往乌溪沙的列车
Doon tayo sa MTR. Sasakay na po. Parating na yung MTR.
The train to Wu Kai Sha is arriving.
Okay siya.
Please let passengers exit first.
Guys, tayo ay pababa na. Dito tayo sa jeep. Pauwi na tayo. Galing tayo sa pagsamba. Guys, tayo. Ayan. Pauwi na. Thank you, thank you. Ang buko, ng kulay. Hello guys, pauwi na tayo. Ayan. Kapasalamat lang ako sa umorder sa araw na ito. Sa ating kapatid. Thank you, thank you po sa inyo. Pauwi na po tayo. Ayan. Thank you, thank you po sa nag-order ng ating barley juice. At saka po ng ating napkin. Yan po. Thank you. Salamat. Bye-bye. Po tayo sa Kontong. Ayan. Ang kabila yan.
Lalakad tayo punta sa MTR ng Kwun Tong. To highway. Guys, update na lang po tayo. Bye bye!